Panginoon, sa umagang ito, itinataas ko ang iyong banal na pangalan ng buong puso at galak. Ikaw ang Diyos na hindi lamang banal, kundi tapat at makapangyarihan sa lahat ng bagay, walang kapantay sa langit at lupa. Ang iyong pag-ibig ay wagas at hindi maikukumpara, ang iyong awa ay sumasaklaw sa bawat sulok ng aking buhay, at ang iyong presensya ay nagdudulot ng buhay, lakas, at isang kapayapaang hindi naipapaliwanag ng salita. Bawat umaga na binibigyan mo ako ng bagong pagkakataon ay isang patunay ng iyong kabutihan, isang paalala na ang araw na ito ay isang yugto ng iyong plano para sa akin. Salamat, O Diyos, sa bawat bagong araw na ipinagkakaloob mo sa akin. Salamat sa bawat hininga na ipinahintulot mo, sa liwanag ng umaga na nagbibigay ng pag-asa, sa tibok ng puso ko na patuloy na tumitibok dahil sa iyong biyaya. Sa bawat sandali ng aking buhay, nais kong pasalamatan at purihin ka ng buong kaluluwa dahil kahit hindi ko lahat naipapakita ang aking pasasalamat, alam ko na nararamdaman mo ito sa aking puso. Ang iyong grasya ay sapat at sa bawat hakbang ko nais kong kilalanin ang iyong kamay na gumagabay. Hindi man ako perpekto, Panginoon, at madalas akong mahina, patuloy mo akong minamahal ng walang kondisyon. Binibigyan mo ako ng pagkakataong makalapit sa iyo kahit puno ng mga pagkakamali ang aking nakaraan. Sa gitna ng kalituhan ng mundo, ng mga pagsubok at unos na dumarating, ikaw ang hindi nagbabago. Daing isang matatag na pundasyon, isang Diyos na hindi nagkukulang sa kanyang mga pangako. Itinatanghal ko ngayon na ikaw ang hari ng aking buhay, ang sentro ng aking mga plano at pangarap. Pinupuri kita hindi lamang sa aking mga salita, kundi sa bawat kilos, sa bawat paghinga, sa bawat desisyon ko. Tanggapin mo, O Diyos, ang aking papuri na nagmumula sa malalim ng aking kaluluwa dahil karapat-dapat ka ng parangal ngayon, bukas, at magpakailanman sa lahat ng dako ng sansinukob. Panginoon, alam ko na ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa aking makakalap na pag-iisip. Kahit minsan ay hindi malinaw ang daan o tila natatabunan ng mga alalahanin ng aking pagkakataon, nagtitiwala ako na ikaw ang nagtatakda ng bawat hakbang ko, na ang iyong kamay ay humahawak sa akin. Salamat sa iyong katapatan na hindi kailanman nawawala kahit ako'y madalas na madudulas.
Sa mga panahon na nawawalan ako ng direksyon, kapag ang daan ay puno ng kadiliman at hindi ko alam ang gagawin, naroroon ka upang ako'y akayin, tulad ng isang magulang na hindi iniiwan ang anak. Hindi kailanman napako ang mga pangako mo kahit ako'y nagkulang sa aking bahagi. Pinaalalahanan mo ako na sa bawat pagsubok, may layunin, isang layunin na nagdudulot ng paglago at kaligtasan. Kaya't ngayon, buong puso ko, isinusuko ko ang aking sariling plano, ang aking mga ambisyon na minsan ay labis kong hinawakan, at inaangkin ko ang plano mong mas dakila, mas puno ng biyaya para sa akin. Bigyan mo ako ng isang puso na mapagpakumbaba, ng mata na marunong umasa sa iyo kahit sa gitna ng hindi tiyak, at ng isip na handang sundin ang landas na iyong inihanda. Ikaw ang Diyos ng katotohanan, at ang iyong salita ay ilaw na gumagabay sa bawat hakbang ng aking buhay. Sa iyo ako lubos na nagtitiwala, Panginoon, at sa iyo ko ibinababa ang aking buong pag-asa, Ama, sa gitna ng mga pagsubok at unos ng buhay na madalas kong hinarap. Ikaw ang aking lakas at sandigan. Kapag ang paligid ay puno ng takot, pag-aalala at kawalan ng kasiguruhan, ikaw ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan na hindi maipapaliwanag. Kahit na tila wala na akong lakas, pinapatatag mo ako sa bawat sandali ng kahinaan. Salamat dahil sa iyo, hindi ako kailanman nag-iisa kahit sa pinakamadilim na sandali ng aking buhay. Tulungan mo akong manatiling matatag sa bawat laban, hindi sa aking sariling lakas na madalas nawawala, kundi sa iyong makapangyarihang bisig na hindi kailanman napapagod. Palakasin mo ang aking loob, linangin mo ang aking pananampalataya na minsan ay nanginginig, at hayaan mong ang aking espiritu ay maging tulad ng isang puno na tumututol sa bagyo dahil sa iyong suporta. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalagablab, hawakan mo ako ng mahigpit, huwag mo akong pabayaan kahit sa pinakamahirap na sandali. Punuin mo ako ng pag-asa na hindi natitinag, ng tapang na hango sa iyong espiritu at ng pag-ibig na magpapalakas sa akin kahit ang mundo ay tumalikod. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ng bigat ng aking loob, ang mga problema na hindi ko masabi sa iba dahil alam ko na Ikaw ang aking tagapagligtas, ang aking tagapagtanggol na hindi kailanman natutulog. Ang buhay ay maaring maging mahirap, puno ng hamon, pero sa iyo, Panginoon, natatagpuan ko ang tagumpay na hindi maiaalis sa akin. Ikaw ang aking kalasag, ang aking tagapagbigay ng proteksyon sa bawat araw. Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagbabago, isang pag-ibig na hindi nakasalalay sa aking pagiging karapat-dapat. Sa dami ng aking pagkakamali, sa mga beses na ako'y nahulog, patuloy mo akong tinatanggap ng may bukas na bisig. Hindi mo ako tinulak palayo kahit sa pinakamadilim na bahagi ng aking kasaysayan. Sa halip, inakap mo ako ng buong pagmamahal tulad ng isang ama na hindi nawawalan ng pag-asa sa anak. Napakasarap sa puso na malaman na ako'y tinawag mong anak, hindi lamang isang lingkod, kundi isang kaibigan na malapit sa iyong puso. Kahit minsan ay duda ako sa aking halaga, pinapaalala mo sa akin na mahalaga ako sa iyong mga mata, na ang bawat hibla ng aking buhay ay binuo ng iyong mga kamay na puno ng pagmamahal. Salamat sa sakripisyo ni Jesus sa krus na nagpatunay ng tunay na lalim ng iyong pagmamahal sa akin. Sa iyong pag-ibig, natatagpuan ko ang kapayapaan na hinahanap ko, ang layunin na minsan ay nawala, at ang buong pagkatao ko na muling binuo sa iyong presensya. Hindi ko man masuklian ang iyong kabutihan sa ganitong buhay. Nais kong ialay ang aking bawat araw, bawat oras, bilang isang pasasalamat na nagmumula sa malalim ng aking kaluluwa. Salamat, Ama, sa iyong wagas na pagmamahal na hindi natatapos ngayon, bukas at magpakailanman. Panginoon, sa araw na ito, muli kong ipinapahayag ng buong puso na ikaw lamang ang aking pinagkakatiwalaan. Maraming boses sa mundo ang gustong ilayo ako sa iyo, mga tukso at alingawngaw ng kasalanan na nagnanais akong iligaw, pero pinipili kong manatiling tapat sa iyo, kahit ang mundo ay tumutol. Hindi ko hahayaan ang mga kasinungalingan ng kaaway na guluhin ang aking puso o maghasik ng pag-aalinlangan. Ikaw ang aking lakas kapag ako'y nanghihina, ang aking kaligayahan sa gitna ng luha, at ang aking tunay na sandigan sa bawat unos. Kahit may mga pagkakataon na nanghihina ang aking loob, alam ko na naroroon ka upang ako'y itayo muli tulad ng isang magsasaka na inaahon ang puno na nahulog sa baha.
Pinipili kong manampalataya sa iyong kabutihan kahit hindi ko pa nakikita ang sagot sa aking mga panalangin, kahit ang mga pinto ay sarado pa, dahil alam ko na ang iyong oras ay perpekto. Ang puso ko ay patuloy na umaasa sa iyong plano, sa iyong layunin na mas dakila kaysa sa aking mga pangarap. Panginoon, Ikaw lamang ang aking Diyos at walang ibang makakapantay sa trono ng aking buhay. Hindi ko hahayaang may pumalit sa iyo kahit ang mga bagay na akala ko ay mahalaga sa mundo. Sa bawat araw, nais kong mabuhay para luwalhatiin ka, para ipakita sa iba ang iyong kabutihan sa pamamagitan ko. Sa iyo lamang ako umaasa, sa iyong lakas na hindi nauubos. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patuloy na paggabay sa akin sa bawat hakbang ng aking landas. Sa mundong puno ng tukso, ingay at kalituhan, nais kong marinig ang iyong tinig ng malinaw, tulad ng isang bulong na nagbibigay ng liwanag sa dilim. Bigyan mo ako ng puso na mapagpakumbaba, ng tainga na handang makinig kahit sa pinakamaliit na hudyat mo, at ng isip na bukas sa iyong karunungan upang makagawa ng tamang desisyon sa gitna ng mga pagkakataon. Ilayo mo ako sa mga daang hindi ayon sa iyong kalooban, sa mga landas na humahantong sa pagkawala. Kung ako man ay maliligaw, kahit sa pinakamalayo ng aking pagkakamali, hatakin mo ako pabalik sa iyong yakap. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan, ng katotohanan at ng pag-ibig na nagmumula sa iyo. Panatilihing gising ang aking espiritu upang hindi ako malinlang ng kaaway na madalas ay nakatago sa mga bagay na akala ko ay mabuti. Iparamdam mo ang iyong presensya sa bawat sandali, sa aking trabaho, sa aking pamilya, sa aking mga pagsisikap, at maging sa katahimikan ng aking puso. Kapag ako'y nag-iisa, ikaw ang aking ilaw sa dilim, ang aking gabay sa bawat kurba ng landas, ang aking tanglaw sa bawat gabi. Salamat, Banal na Espiritu, sa walang sawang pag-akay, sa iyong pasensya na hindi nauubos sa akin. Panginoon, aminado ako na madalas akong mapuno ng takot at pag-aalala, mga damdaming sumisira sa aking kapayapaan. Pero ngayong araw na ito, buong puso ko, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa puso ko, ang mga bagay na hindi ko maipaliwanag, ang mga alalahanin na hindi ko kayang dalhin mag-isa. Hindi ko kayang kontrolin ang lahat ng bagay. Hindi ko kayang hawakan ang hinaharap ng mag-isa. Pero naniniwala ako na ikaw ang may hawak ng aking bukas, ang may plano ng tagumpay at proteksyon para sa akin.
Tulungan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin, ang mga nakaraan, ang mga hindi ko maaring baguhin sa iba, at ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay na puno ng kapangyarihan. Palitan mo ang aking takot ng isang pananampalataya na hindi natitinag, ng pag-asa na hindi natatakot sa unos. Punuin mo ako ng kapayapaang galing sa iyo, isang kapayapaang hindi maipapantay ng mundo, isang kapayapaang nagbibigay ng lakas kahit ang lahat ay tila nawawala. Panginoon, kunin mo ang aking kabigatan, ang mga alalahanin na nakakapagod, ang mga duda na sumisira sa aking loob, at bigyan mo ako ng kapahingahan na hango sa iyong presensya. Sa iyo ko isinuko ang lahat ng aking takot, ang mga bagay na nagdudulot ng dilim sa aking isipan, dahil sa iyong presensya, ako ay ligtas, hindi matitinag, dahil ikaw ang aking tagapangalaga, ang aking matibay na tore. Pangalagaan mo ako sa araw na ito mula sa anumang masama, mula sa mga planong hindi mula sa iyo. Bigyan mo ako ng proteksyon na sumasaklaw sa aking buong pagkatao, sa aking pamilya at sa aking mga hakbang. Panginoon, ngayon ay muling inuulit ko ang aking pangako ng may buong katapangan. Ikaw lamang ang Diyos ng puso ko, walang ibang nararapat sa trono ng aking buhay. Si Jesus ang tanging hari na gusto kong sundin, ang tanging pangalan na ilalagay ko sa pinakamataas na lugar ng aking kaluluwa. Alisin mo ang anumang humahadlang sa aking relasyon sa iyo. Ang mga bagay na akala ko ay mahalaga, ngunit lumalayo sa iyo. Kahit gaano pa ito kaakit-akit o kagiliw-giliw sa aking mga mata. Ituwid mo ang aking puso kapag ito'y naliligaw, kapag natutuksong lumiko sa maling direksyon. Banal na Espiritu, tulungan mo akong huwag madistract sa mga bagay na walang kabuluhan, sa mga bagay na ninakaw ang aking oras at pansin mula sa iyong layunin. Paalalahanan mo ako araw-araw na si Kristo lamang ang sapat, na ang kanyang pag-ibig ay higit sa lahat. Nais kong mag-focus sa mga bagay na may halaga sa langit, sa mga bagay na magdadala ng tagumpay na tunay at walang hanggan. Panginoon, linisin mo ang puso ko mula sa anumang uri ng idolatry, mula sa mga bagay na naging Diyos sa aking buhay nang hindi ko napansin. Maging ikaw lamang ang aking mahalin at pagsilbihan sa lahat ng oras, sa bawat sandali ng aking paghinga. Ikaw ang una sa umaga, ikaw ang huli sa gabi, at ikaw ang lahat sa bawat hakbang ng aking buhay.
Panginoon, salamat po dahil sa pamamagitan ni Jesus, ako'y buo at tinubos mula sa aking mga kasalanan. Hindi na ako alipin ng kahapon, kundi isang anak mo na may bagong buhay, isang buhay na puno ng layunin. Tinanggap ko ang kaligtasang hindi ko kayang bayaran, isang kaloob mula sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi matutumbasan ng kayamanan. Ang katawan ko ay templo ng banal na espiritu, isang banal na tahanan na pinili mo para sa iyong presensya. Minarkahan mo ako ng iyong pag-ibig, sinelyuhan ng iyong pangako, at ginawa akong kumpleto kay Kristo. Hindi ako kulang, hindi ako naiwan, dahil sa dugo ni Jesus na nagbayad ng aking kasalanan. Sa krus, itinakda mo ang aking halaga. Mas mahal pa sa ginto't pilak, mas mahalaga kaysa sa anumang yaman ng mundo. Papaalalahanan mo ako araw-araw na ako'y tagapagmana ng iyong kaharian, isang anak na may karapatan sa iyong biyaya. Sa panahon ng kahinaan, kapag ang lakas ko ay nauubos, ipaalala mo na ako'y higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus. Ikaw ang aking tagapagligtas, at sa iyo ang lahat ng papuri sa bawat tagumpay, sa bawat proteksyon na ibinibigay mo. Salamat, Panginoon, sa bawat sandali ng panalangin na ito na nagdudulot ng kapayapaan sa aking kaluluwa. Salamat sa iyong presensya na nararamdaman ko kahit sa gitna ng aking mga laban, sa katiyakang hindi mo kami kailanman iiwan kahit ang mundo ay tumalikod. Lahat ng aming sinabi, iniyakan at inalay sa harap mo ay itinatagubilin namin sa iyong banal na kamay, O Diyos. Tanggapin mo ang aming pusong mapagpakumbaba, ang aming kaluluwa na umaasa sa iyong kabutihan, at hayaang ang panalangin na ito ay maging isang tulay patungo sa iyong biyaya at proteksyon. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Kaibigan, bago ka magtapos sa video na ito, nais kitang imbitahan ng may bukas na puso. Mag-iwan ka ng iyong prayer request sa comment section. Walang kahihiyan sa paghingi ng tulong sa panalangin. Lahat tayo ay may pinagdaraanan at ang komunidad ng Kimsyo Araw-Araw na Panalangin ay handang makinig, handang magbigay ng suporta sa pamamagitan ng ating mga dasal. Hinihikayat din kita na basahin ang mga panalangin ng iba at ipanalangin sila ng may puso.
Isang simpleng ipagdarasal kita ay maaaring maging liwanag sa gitna ng kanilang dilim, isang salita ng pag-asa at lakas sa puso ng bawat mananampalataya. Sa comment section, hindi ka nag-iisa. Narito tayo para sa isa't isa, magkahawak kamay sa pananampalataya. Sama-sama tayong manalangin, magkaisa sa pag-ibig ng Diyos na buhay, at tapat ibahagi ang iyong mga dasal, ipagdasal ang mga pangangailangan ng iba, at lumago tayo ng magkasama sa presensya ng Diyos na nagbibigay ng tagumpay at proteksyon.